Hello, hello guys. So yun na nga. Part 2 na ang pagkukuha ng ano. Part 2 ng pangunguha ng clams. Ngayon. Si Lodi oh. Tingnan mo naman tong ano, libre eh. Yun oh. Tingnan mo naman ang dinadaanan namin. Ang sukal. Dito. Guys. Part 2 ng pangunguha ng ano. Dito na kami, dito na naman kami guys. Welcome to Brown Sand. You know?
Saan tayo, madam?
Oh, si Lodi oh. Ano kukunin mo, Lodi? Ano kukunin mo? <laughs> Kasama kami. <laughs> Razor clam daw. <laughs> Kasama namin guys. Medyo malapit, di ba?
Malapit nga ito dito, madam. Kaysa nilakad namin, layo.
Part 2 ng pangunguha ng ano, razor clam. Tsaka fish clam.
May nanggulo to kayo. Tayo yan.
Puti ka, paano tayo eh? Nabura na yung atin. Ang dami.
Madam, ang uwi. Kumuha ka ngayon dito.
Ganito sa Canada, libre pagkain. Pero may kumuha na oh. May apak.
Sabi ko sa'yo, huwag ka makulit ka eh.
May apak.
Nakakita tayo ng magandang dagat.
Naunahan kami guys. Naunahan kami guys, naunahan kami.
Bale, huli man.
Ito ba, pero makakarami kami ngayon, makakarami.
May hahabol.
Sumusunod sa atin. Sino yan?
Sino yan?
<laughs> Dito na kami guys. Malapit na naman. Malapit na naman.
Pwede natin kayo dito.
Ha? Malapit na naman sa pangunguhanan ng laman dagat dito sa Canada.
Madam, sa ako pinipino mo.
Wait, dalawa. Okay na to.
Parang kayo tayo.
Ito lagay namin oh. Hiningal ako ah. Oh, putang. At ito na yung site guys oh. Ito na yung site. Oh. Grabe. Tignan mo na. Wala yata nakaumbok eh. Burst, burst, burst. Burst move. Clams naman eh. Yung razor clam, boy.
Wala yatang razor clam guys oh. Meron na nanguha oh. Guys, naunahan kami. Naunahan kami ng mga laman dagat. Lakas ng hangin. Ayan yata yung akin eh. Ano pulot mo? Ito nga yung akin daw. Ito nga. Drone. Drone. Drone pa dito. Wala yata. One man down. One man down.
Nice.
Ano lang dito.
Nice.
Ito, malaki to.
Teka, wala. Ano ko? Ay, nakuha ko na, nakuha ko na. Dahan-dahan lang kasi natatanggal yung sidi.
Nice.
Yung bahags.
Ito, nakatusok.
Ay, wasak. Sayang.
Nice.
Kita ko na agad.
Nice.
Dalawa eh, sa likod.
Wala doon. Oh, natatanggal oh, sabi ko sa'yo.
Nice.
Tanggal yung ano, titi.
Ayan o.
Titi yan sa ilalim. Sa ilalim nga oh. Matatanggal yung titi niya. Pogi ng taga-hukay ko. Yan oh. Pwede na, binasag mo. Layo mo konti. Masyadong malapit. Yan. Ah, ganyan lang. Alis mo.
Nice.
Ito, malaki to.
Yun. Kuha ko na agad. Diba?
Nice.
No. Wasak. Maliit din. Yan, malaki yan, malaki.
Yun, ganun sana kalaki.
Malupit si JR, oh.
Nice.
Yun o.
Good size.
Maliit to. Yun.
Wala eh, nasa loob eh.
Madami talaga.
Pero pag maraming butas na yan, malaki yan minsan, no?
Oh, yun siya sa ako. Masalawakan to.
Malupit si Idol.
Meron yan, no? Dalawa yan.
Teka na. Maliit.
Yun.
Good size yan. Dalawa pa. Good size.
Uy, malaki. Dalawa. Wala. Ano ba?
Ito.
Yeah.
Konti, konti lang. Dami, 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 dami. Lodi ko, oh. Si Lodi.
Lodi.
Oy, good size. Good size tayo ngayon, good size. Angat mo. Laman dagat. So yun guys. Yan, may nakuha kami konti. Konti lang. Grabe naman ang daanan, no? Ano? May nakuha kami konti guys. Fish club. Laman tiyan din yan. Diba? So yun guys. Yan, nakikita ko. Palaman tiyan. <laughs> Sa lahat ng nanonood ng aking video, maraming salamat sa inyo.
Nice.
Sana huwag kayo magsawang manood ng aking video. So shout out sa inyo lahat guys. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo.